Hello mga kaibigan at mga kapatid. Uh, magbibigay lang ako ng komento, no. Sana wag kayong maupin mga uh, mga D D S at mga K O J C member. Dahil ako'y nagtataka. Siguro dahil hindi lang naman siguro ako, kundi kayo rin. Nagtataka lang ako dahil sampo ang kandidato na P D P Laban. Ang aking ipinagtataka, doon sa sampo na yon, dalawa ang dinala ng I N C, si Bato, uh, Bong Go, isama natin si Ka Rodante Marcoleta. Tatlo dinala ng I N C. Pagkatapos si Aimee Pia Cayetano, Camille, at si Bong Revilla. Di ba malimit niyo yung sinasabi na Duterte lang ang inyong iboboto? Ngayon, bakit yung tatlo, yung tatlo, bakit hindi nadagdagan? Nasaan ang boto ninyo doon sa Duterte? Naniwalang napasok doon sa mga bago. Sila si Bondoc, Vic Rodriguez, at yung iba pa. Bakit walang nakakapasok? Kung talagang solid ang Duterte, bakit walang nadagdag doon sa tatlo na binoto ng I N C? Anong masasabi niyo doon? Kaya naisip ko, dahil hindi nadagdagan, eh ako man ay nagtataka din talaga na ang nakapasok lamang sa Duterte ay si Marcoleta at si Bong Go at si Bato na dala ng I N C. Nakapagtataka kung hindi sila Nadala ng I N C yung tatlo. Paano na lang? Posibilidad ba na sila ay matalo at walang makapasok sa Duterte, Senador? Yan lang ang aking comment. Sana huwag kayong maupin, mga kaibigan. Isipin niyong mabuti, bakit yung nadala ng I N C, yun lang ang nakapasok? Nasaan ang boto ng K O J C at ng ibang solid Duterte? Yun lang at bye-bye.